Nagkamit po ng milyon-milyon views ang pag-prank ni Miss Marian kay Miss Ivana. Eto po, panoorin po natin kung paano pinaiyak ni Miss Rivera ang ating idol na si Miss Ivana Alawi.
Would you guys want or may chance po bang magkasama kayo sa isang movie or teleserye?
Ay, Zay, baka hindi ko pa call time, nandun na ako.
Ate, vlog pala kayo.
<laughs> Yung Monday, Tuesday.
Parang dito pala.
Dito pa lang? Bakit late ka kanina? Oh, sabi mo maaga ka, ba't ngayon late ka? <laughs> Sino bakit?
Wala po.
Alam mo bang ayaw na ayaw ko ng late? Mm.
So,
Kanina sabi ko kay Paolo, Paolo, ano na? Bakit ang tagal? Bakit ka late?
si brother.
Ayoko na nga gawin to eh. Ayan, pinaalala mo. Naku, hate ko pa naman yan.
Hindi po. Next time po maaga ako.
Wala nang next time. Last mo na to.
<laughs> Momo!
Bakit? Eh, late ka eh. Naku, Pao, ano ba to? Di ba niya alam na ayaw ko ng late?
Sinabi ko naman sa kanya, kaya talagang, ewan ko din kung ba siya late.
O bakit?
Si brother kasi kanina.
Palagi ba siyang late? Di magandang attitude din pag artista ka. Sa taping, ganyan ka din. Prima donna ka. Ganito ba siya sa taping?
Hindi po.
Totoo? Eh, bakit sa akin late ka, Pao? Bakit late siya sa akin?
Sorry.
So, namimili siya kay Batang Quiapo, hindi siya late. Dito late siya.
Eh, baka kasi galing siya sa ibang
Bakit? Pinaalala niyo pa kasi, o yan, napikon tuloy ako. Ilang oras ako naghintay?
almost one hour.
Saan ka galing?
Sa bahay po.
Bahay lang, na late ka pa? Sa Batang Quiapo, nalilate ka din? Talaga? O ba't dito late ka?
Si kuya kasi nag, ano kanina, nag-C C R.
Ano? Ah!
Sorry, promise, hindi na mau.
Hindi na, hindi na, hindi ka na din maulit dito. Kasi ayaw ko nalilate eh. Tapos late-late kayo. Kasi nadami yung kuya mo. Totoo ba? Bakit hindi ka nag-ano na maaga? Alam niyo ba yung call time niyo dito?
Opo, ready na, na po kami.
So siya ang hinintay niyo.
Hindi nakita mo ako, girl. Di ba, three pa lang, okay na.
Hindi, so late ka nga. So attitude siya doon.
Mo, dito.
Eh, ba't dito attitude ka sa akin? Hmm. Bakit ka na late? Pinaghintay mo. Alam mo, walang nagpapahintay sa akin dito. Tapos ikaw late ka?
Sorry.
Tapos ito lang handa mo sa akin, crab lang. Sabi nila madaming food, di ba?
May kanin?
Naku, ano bang vlog to? Kakaloka, ano puchi-puchi, ano ba to? Pau.
Sorry. Akala rin talaga namin mukbang.
Kaya nga, ba't ganito lang? Tapos late pa siya. Ayoko tungo na ito palabas ah. Nairita ako eh.
Ah, opo.
Diba? Kahit di mo promote yung rewind, wag na lang.
Ha? O ba't naiiyak ka?
Hindi ako.
Nakakainis pa. Gawin mo magandang setup dito kasi nag-effort ako. Pumunta ako sa mall, di ba? Ang dami kong kailangan asikasuhin. Kasi naman yun, paulan na.
Jeff, cut mo na.
Huwag niyo ilabas to ha. Hindi ako natutuwa sa inyo. Ano to?
Ikaw, pasok na tayo sa loob.
Ay, kakairita.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya,
Alis na kayo dito.
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry, cut niyo muna sandali.
Hi, Ate Marian! Hi po! Uy, naiiyak ako! Kinakabahan po ako. Hi po!
Hello?
Ang alam po ni ate is magmumukbang lang po kayo. Yun po kasi usually ginagawa niya.
Okay.
Pero ano po sana, sungitan niyo po sana siya. Um, yung level po sana na maiiyak si ate.
Ito mo. Sige. Mamaya magalit yung ate mo sa akin, oh.
Hindi po, hindi po magagalit yun. Ano lang, kasi super idol ka po namin and super idol ko po ni ate. So, parang super excited siya and ganito po kasi ang love language namin, magpaiyak ng isa't isa. <laughs> So, parang memorable po yung collab niyo. Sabi ko, baka pwedeng tayahan natin ng slide.
Sige, subukan natin.
Sige po. Ganun lang naman po. And we'll give questions daw po. Medyo isisisi ko sa kanya yung iba if maiinis po kayo, if masusungitan siya, and parang attitude po, ganun po.
Sige. Sige, ako bahala.
Sige po. Oh my gosh! Ako po yung kinakabahan kahit alam ko prank. Thank you, Ate Marian.
Sige.
See you later po.
Okay.
Thank you po.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Sa loob.
Kakairita.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya,
Alis na kayo dito.
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry, cut niyo muna sandali.
Sige na, alis na kayo.
Kuya.
<laughs> Hindi ko na kaya. Yayakapin na kita. <laughs> It's a prank! Sorry! Sabi ko, eh, hindi ko na kaya. Labihin na kita. Bakit siya nagbabayak? I'm so sorry! <laughs> Ayan, ikaw talaga. Ikaw, ikaw, ikaw. Wala.
Ako yan, sorry. Sorry, sorry.
Nakita ko nanginginig na siya. Oh, I'm so sorry.
Oh my God, sorry, late ako.
Ay, hindi, joke lang.
Alam ko, prank, pero
Ano, no?
hindi ko mo sabi ko.
Puta ka!
Happy ba yung collab?
Bakit ko na?
Sabi ng asawa ko, ay ko, di ko na din kaya, lalapitan ko na. Si Mona yun.
Ako po yun. Thank you.
Ayun, ah, kaya pala nanonood ka eh.
Natakot ka.
Gusto ko na lumangoy sa swimming pool magtago. Thank you. Shit, di kasi nagpa-prank si Marian Rivera.
First time ko to. <laughs> Oh, first time ko.
Huwag po kayo magpadala dito.
It's birthday ni Ivana, so yun ang kanyang pa-birthday ng kapatid niya.
Hindi kita malilimutan tong birthday.
Ah, memorable, di ba? Aminin mo, memorable.
Sumunod lang ako sa kapatid mo.
It's an honor. It's an honor po na ma-prank ni Miss Marian.
Alam mo kung bakit? May kwento. Ang sabi nila, palagi mo daw to ginagawa sa kanila.
Oo, oh, ko po pinaprank sila ng idol nila. Idol mo, nagpa-prank sa'yo? Ginagawa ko.
Okay lang sa akin.
Hindi ah.
Nag-away yung dalawa.
Hindi eh. Alam mo, ang ganda-ganda pa ng upo ko. Tapos yung retouch ako ng retouch para...
Pero nakita ko na siya, sabi niya, gumagano siya ko, naku, naku, naku. <laughs> Halika, wait lang.
Sabi niya, last mo na dito. Sorry.
Uy, no! Tumawa pa si ate nung una. Ay, kasi ulas mo na. Oh, ako din, alam mo kung naiiyak ako ulas na.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Hindi na.
Happy birthday.
Alam mo, hindi na ako i-prank ni Marian Rivera.
Happy birthday.
Happy birthday.
Mwah.
Thank you.
Happy birthday.
Thank you so much. Wala na, wala nang tatalo sa prank na to. Yung pinrank ka na idol mo, yung pinrank. <laughs> Natakot ako, kala ko may nagawa talaga ako.
Wala, sabi nila sa akin. Sabi mo ha, pag hindi na segue, sabi mo late siya. Hindi ka late.
Tapos tinitingnan ko, promise hawakan mo yung dibdib ko.
Hindi ka late.
Parang gusto ko na umuwi kanina. Tapos,
How does it feel ma-prank ng idol?
puta. Ito yung tingin na ka.
And guys, so if you enjoyed, <laughs> kasi pa yung ate ko umiyak, pagpasensyahan nyo na. Don't forget to like, comment, subscribe, and comment nyo kung ano yung next prank na gusto nyo.
Wala na.
Joke lang, joke lang.
Wala na po.
Wala na prank. Next video, next
Promise, last na. Magbabagong buhay na ako. Magbagong buhay ka. Thank you so much, Miss Mar.
Magbago buhay ka na, ha?
Thank you.
Thank you so much.
Guys, panoorin nyo Rewind. M M F F. Ayan po, manood tayo.